Kalat na kalat na nga ngayon ang umano'y pagdedemanda ni Maine Mendoza kay Arjo Atayde at ang paghihiwalay nito dahil natagpuan na mayroong palang anak at relasyon si Arjo Atayde at Sue Ramirez. Usap-usapan ngayon ito, lalong-lalo na sa media, ngunit wala namang katiyakan na inilalabas na resibo na ganun nga ang nangyari kay Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ngunit ang malinaw dito, damay-damay na kahit si Alden Richards. Bagamat ang issue ay patungkol kay Maine Mendoza at Arjo Atayde at sa ginawa nitong pagdedemanda. Bakit nga ba pati si Alden Richards ay nadadamay dito na wala namang kinalaman at bigla na lamang idiniin pati si Kathryn Bernardo na meron daw relasyon si Alden Richards, meron ding anak at nagpakasal din. Di bagat napaka-convenient ng balitang ito. Isang paninira kay Maine Mendoza at isang paninira din kay Alden Richards. Talagang makikita mo dito lang kung gaano na sila kadesperado para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit magsasampa? Eh hindi naman sila mag-asawa. Si Alden at Maine ang mag-asawa at masaya sila ngayon. Yan nga ang patibong na ipinakakalat ngayon ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na kapag kumagat ang buong AlDub Nation ay sasabihin magkakaroon na ng katibayan na mag-asawa nga si Maine Mendoza at Arjo Atayde na talagang matagal nang idinideny ng buong True-Blooded AlDub Nation. Bakit nga naman magsasampa si Maine Mendoza ng kaso kay Arjo Atayde kung hindi naman sila magkarelasyon ngunit magkaibigan lamang? At tila nadadamay pa si Alden Richards at Kathryn Bernardo sa mga balitang ito na wala namang kinalaman. Dati kasi ay nangyari na rin ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Marami na rin kasing ikinabit na mga lalaki at babae na iniuugnay kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit sa bandang huli ay hindi rin ito nagtagumpay. Kaya ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Matatandaan dito na isang example ay ang kay Sanya Lopez. Napapabalita ba dito na si Alden Richards daw ay nanliligaw na kay Sanya Lopez, meron ng relasyon at naikasal na. Ngunit pagdating ng panahon, ay si mismong si Sanya Lopez ang nagkumpirma dito na hindi raw siya niligawan ni Alden Richards kahit kailan paman. Diyan mo talaga malalaman na paninira lamang ang ibinabato kay Alden Richards noon paman at wala na itong credibility dahil alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ay target na talaga ng mga basher sa simula pa lamang. At isa pa, nangyari na rin ito kay Maine Mendoza ng marami ng beses. Kung matatandaan nyo ay pilit ng mga bashers na inuugnay si Maine Mendoza kila Jake, Derek at Sef Cadayona. Yan ang mga lalaki na inuugnay kay Maine Mendoza sa simula pa lamang ng kanyang karir. Ngunit pagdating ng panahon ay wala ring nagawa itong mga to, kundi sakyan ang kasikatan ni Maine Mendoza. Talagang dyan pa lang ay makikita mo na kung anong move ang ginagawa ng mga network, mga management nila para lamang sirain at gamitin ang pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards at ng AlDub na dapat nang aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung talagang ano ang namamagitan sa kanila, nang sa gayon ay hindi sila maunahan ng paninira ng mga ibang tao sa kanila. Dahil sa bandang huli ay sila rin ang talo dito at sila rin ang masasaktan, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation na sa simula pa lang ay nagtatanggol na sa kanila. Ngunit kung hindi rin naman sila gagawa ng paraan ay masasayang lamang ang hirap at panahon na ginagawa ng buong AlDub Nation para lamang protektahan sila sa mga bashers na talaga namang AlDub Nation ay ang nagtatanggol sa kanila sa simula pa lamang at talagang naniniwala sa kanila sa mga sinasabi nila at mga ginagawa nila, at ang higit sa lahat ay ang suporta na natatanggap nila sa AlDub Nation ay buong buo pa rin. Kaya para na rin sa kanila ang gagawin nilang pag-amin. Ayon kay Mildy, dapat nga na aminin na nila Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man talaga ang tunay sa kanila dahil sila rin ang mahihirapan dito. Kapag tumagal pa ito, hindi na nila ito maipapaliwanag pa dahil sasabihin ng mga bashers kahit umamin sila ay bakit hindi pa noon. Tama nga yung sinabi ni Mindy. Dahil nga naman sa hirap ngayon, ang pagpapaliwanag na ginagawa ng buong AlDub Nation at ni Maine at Alden ay tila sila pa ang napasasama kahit kitang-kita naman kung ano talaga ang namamagitan sa dalawa. Kaya mas maganda na unahan na nila ito nang sa gayon ay wala nang masabi ang mga bashers at ang mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Sa kabi-kabila kasi nito na kanilang mga promotion, ngunit ang malinaw dito ay ang nakitang posibilidad ng AlDub Nation dahil sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari katulad na lamang ang daming mga photo ngayon na lumalabas na tungkol sa paninira lang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam ng buong AlDub Nation kung nasan ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards at kailanman ay hindi nila ito maitatago pa sa publiko kung saan ay dati na itong nangyayari kaya hindi na bago ito sa buong AlDub Nation. Ang mahalaga dito ay ang alam ng AlDub Nation ng mga resibo. Alam kung paano sisirain ang mga bashers nila at mga armin ang totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga karir nila ngayon. Ang mga pasabog na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nagbabadya na kasi ito dahil nasisira na ng husto si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit sinabi na nga nila dati pa, nagbigay ng opinyon, tunay talaga nilang relasyon dati pa lamang. Napapansin kasi ng buong AlDub Nation na hindi na nagde-deny si Maine Mendoza ngayon at ganun din naman si Alden Richards. Malamang ay handa na nila ito harapin at sabihin kung ano talaga. Nalilito man ang buong AlDub Nation ngayon sa mga pangyayari. Ngunit pinanghahawakan nila ang mga nasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards dati at ang tunay naman nilang pag-iibigan. At tatandaan kasi ng buong AlDub Nation na sinabi na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang tunay sa kanilang relasyon dati pa lamang sa kalye serye. Talagang pinanghahawakan ngayon ng buong AlDub Nation at ng mga lumipas ng panahon ay nariyan pa rin ang paniniwala at mismong ikinikilos ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sila rin kasi ang nagsabi na kung ano ang nakikita nyo sa amin ay yun na rin yun. At marami na ring interview si Alden Richards. Talaga namang pinapanigan mga tanong ng buong AlDub Nation. Isa na rito, pagsasabi ng isang AlDub Nation kung masaya ba sila ni Maine Mendoza sa kanilang relasyon. At ang naisagot dito ni Alden Richards ay masaya naman. Kaya kung tatanungin ang buong AlDub Nation, hinding-hindi ito basta masisira na lamang ng mga armin, ang mga chismis na kumakalat ngayon dahil ang totoong pinanghahawakan ng buong AlDub Nation ay ang mga tunay na resibo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Before you let me in, yeah, before you let me in, let me in, baby.